So, ayun nga, after ko magluto ng dal namin, pinakain ko na si Tonton kasi 7 o'clock na dito sa amin pero may konting liwanag pa. Ngayon si Asher, dahil naglalaro, ayaw pa daw niya munang kumain kaya si Tonton munang pinapakain ko. So, vinoice over ko tong video ko na to kasi nanonood sila ng ano, kay Miss Rachel, kumakanta ng The Wheels on the Bus. So, vinoice over ko na lang para iwas copyright. At maingay din kasi kami dito kasi medyo malakas yung tunog ng TV at saka itong pagkapwesto kasi ng mobile ay sa mismong tapat ng TV, sa may table ko ipinatong. Kaya yan. Bali, si Tonton, tatlong beses kumakain ng kanin. Isa sa umaga pag kumain si Asher, tapos sa tanghali, tapos sa gabi nga, kumakain talaga siya ng kanin. At itong si Asher ay, ayan, nakisubo si Asher yan. Sabi ko kung kakain na ba daw, hindi, sasabay daw sa akin ng pagkain. Bali, eto yata ay napaliguan ko na si Tonton dito eh. Kasi si Tonton naliligo sa umaga, tapos pagdating sa gabi, minsan pinapaliguan ko, minsan shower, kasi gustong-gusto niya ng tubig. Naglalaro ng tubig sa may CR. Naiinitan din siguro dahil sa sobrang init nga dito sa Nepal. Maano siya, mabanas. Kahit na umulan na, mainit pa rin, tapos malagkit siya sa katawan. So kailangan ano pa rin, mag-shower pa rin sa gabi. Kahit na naligo ka na ng bandang hapon, pero pagdating sa gabi, pag matutulog na, kailangan pa rin magbalnaw kasi malagkit sa balat. So ayan, naglalaro si Asher. Naglalaro siya ng stick. Yung stick ng ano, nung alugbati na pinag-ano, ayaw niyang ipatapon at nilalaro nga niya. Ayan, tignan niyo ginagawa niya. Nakikipaglaro siya sa kamera ng aking mobile. Hinahayaan ko lang para maya-maya siya naman ang pakakainin ko kapag natapos na si Tonton sa pagkain. Hi guys! Sasama kami manundo kay Tonton. Ay! Sasama <laughs> kami manundo kay Asher. Yes! Gusto ko sumama ni Tonton. Kaya sabi ko sama din ako. Kasi nga, tama yung sabi ni ate na ate, ano, Ate Bel. Ate Bella, na hindi ba daw delikado na mag-isa lang siya dito sa likod nga.
Nakatayo naman siya at saka dahan-dahan naman si Asis magpatakbo. Baka daw kasi ma-distract si Tonton ba. Hindi naman, nakatayo lang naman siya na ano, nakatingin lang din sa dinadaanan, ganun.
Hello?
Kaya, pero sabi ko kay Asis, sasama na lang din ako. Kasi gusto niyang isama nga, ganun din. Sabi ko, sasama na lang din ako. Sabi ko, kaya yan. Sama kami ni Tonton eh. Susundo. At mukhang uulan na naman yata dito sa amin, oh. Madilim ang kalangitan. Oh. Mukhang uulan na naman. Ang dilim doon sa banda, oh. Ayan na nga, pumatak na ang ulan. Ayun, oh, sa may salamin sa tuktok. May patak na ang ulan. Umuulan na dito sa Parsa, guys. <laughs> Umuulan na. Yeah, it's raining. It's raining. It's raining. Wala kaming payong. Susunod kay Asher. Grabe! Ang lakas ng ulan! Naiwan kami ni Tonton dito sa tuktok. Hindi pa, ambon pa lang kanina nung sinundo ni Asis, hindi pa sila lumalabas. Ang lakas na ng ulan, ah! <laughs> Hala, grabe. Hinahawakan ko. Eto kasi nakakabit siya dun sa ilalim. Eto, hindi ikinabit ni Asis, kaya kailangan kong hawakan para hindi pumasok ang tubig. Lakas ng hangin. Ay, naka. Lakas ng ulan, ah. Tuwing hapon, kahapon din, ganito din kalakas ng ulan, kahapon. Pero kaninang tanghali, napakainit. Napaka ano ng araw.
Just sit down, baby. Just sit down. Pagdating namin dito sa bahay, guys, napansin ni Asher, may tumutulo dito. So, binuksan ko. Tumutulo siya. Galing siya doon sa, di ba yung bubong namin, ano, di pako. So, doon galing yung tubig. Kaya ang ginawa ko, binuksan ko, tapos, ay, ay, ay. Naglagay ako ng plastic. Ngayon, titignan ko kung wala na. Ayun, wala na. Galing siya dyan, oh. Ayan, oh, ayan. Di ba pako? Diyan galing yung tubig. Kaya sabi ko, tignan yung naipon na tubig. Oh. Kaya, ayan, basa. Kailangan natin punasan. Tanggalin natin tong dalawa. Kasi ito yung naapektuhan ni ito at saka to. Ayan o, kita nyo naman. So, ito lang. Wala naman dun. Wala naman. Ito lang talaga. Ayan o. Yung pinagpakuan dito sa gilid. Diyan galing yung tubig. Kailangan lagyan ni Asis. Ano ba kasi ang tawag nila doon? Mayroon eh. May ginamit dati si Asis na ano eh, pang takip ng mga butas-butas sa bubong. Ayan. Asher! Make it fast na, anak ko! Don't! Aray ko! Ay, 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 ay! Don't play water inside the toilet. Ha?
On!
Ayan! <laughs> Look, he broke your pencil.
Let me see.
Yeah. Ayan. Oh, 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 oh. Yeah, wet. Yeah. Ah, the ano, wet also.
Mommy, did you on
The?
The camera?
Yeah, look, oh. Anak, don't climb, anak ko. Because, oh,
We need to wipe.
It's wet.
We need to wipe.
I know.
Nababad. Ito guys, oh.
Oh.
Nababad, nababad sa tubig, oh. Ito. Kailangan i-fix ni Asis yung ano, yung butas na yun. Papa is coming.
I need to wipe. I hate Papa. No, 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 no.
There, there. This one can carry for me? No.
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 Don't.
Never.
Eh, water nga! Sus Maria!
Ito. Don't open!
Asher, the fan, no?
Okay, sorry. Oh, the water. Here, here. Can you see?
Yeah.
Can carry to me?
So, ayun guys. Naibalik na namin. Bali, bukas daw, sabi ni Asis, kapag natuyuan yung bubong, sabi niya, sa kanya, what the one? What's the name of that one?
Okay.
The one you will put there? Yung
No. Only remove and try this.
The screw. Hindi ko alam kung bakit kasi ang bubong dito, ano, pinapako. Sa atin ba, pako din ba ang ginagamit sa atin? Hindi ko talaga tanda. Hindi ko tanda kung ang bubong ba sa atin pinapako o ano, kung ano yung ginagamit nila. Dito kasi yung pako na pa-letter J. Ganon yung ginagamit nila dito. Tapos may screw sa ibabaw. Yun kasi yung ginagamit nila dito sa mga bubong-bubong. Kaya ganyan nangyayari. At yun, umuwi si Asher, may tika na naman siya. Kasi nga, sa English, may exam kasi sila ngayon sa English. Tapos sa math nila, may surprise test na naman sila sa math nila.
Sabi ko, "May tika ka?" Oo daw. Kasi nga yung English nga daw niya, ano, perfect niya, 8 over 8. Kasi sinabi ng teacher nung Thursday na basahin yung page 76 at saka 77. Ngayon sabi ko sa kanya kahapon, mag-review tayo, Ma-Asher, mag-review. Ang sabi niya, ayaw daw niya mag-review kasi alam na daw niya. Sabi niya, sabi ko, para ma-practice mo yung spelling. Ayaw niya talaga. So ako naman, hindi ko naman siya pinilit na mag-review. Pero kahit papano naman, naka-ano naman siya. Naka-perfect siya. Tapos sabi ko, "Oh, may surprise test kayo sa math." Sabi niya, "Oo." Naka-perfect din siya sa kanilang surprise test sa math. Ano yun? Ascending number, tapos problem solving.
Top English daw रे क्या?
Then, ano pa yung ano niyang isa? Basta ganon yung greater than, less than, mga ganon yung ano nila sa school sa math. So sabi ko, "Very good, kahit pala hindi na kita i-review," sabi ko sa kanya. Eh, ayaw niya mag-review, hindi ko naman siya pinilit kahapon. Kasi nga sabi niya, "Alam ko na, alam ko na." Alam niya sabihin, ang problema kasi spelling. Yung spelling niya, parang yung spelling niya ng children, CHL, walang I, CHLDREN, walang I yung children niya. Kaya kinorek ng teacher niya, children, nilagyan niya ng letter <laughs> I. Tapos yun, kulang-kulang kasi yung sa spelling niya, kaya yun ang gusto ko sana i-ano, ipamemorize sa kanya na mag-review kami para i-ano niya yung spelling. Ayaw niya naman. Kaya sabi ko, "Eh, bahala ka." Eh, nagkataon naman, okay naman ang result ng kanyang exam. Kaya yan, tuwang-tuwa yung isa, walang tulog yan. Hindi pa yan natutulog simula kanina.